Magandang umaga mga kasaka. Ito ngayon, papakita ko sa inyo ang ano nabakudan, kung gaano kalapad yung nabili naming ano, worth two hundred fifty thousand. Clean title, ready for transfer, tax declaration. Yan. Ito siya, te. Ito na, te, yung nabili mo. Dami palang uraro dito, oh. Meron pala, magakuha pala ako nito mamaya. Papa, madami palang uraro dito. Magakuha pala ako pang laga bago mag-uwi. So, ito nga. Ito na nga. May mga lansones pa, oh. Tingnan nyo, no? Daming bunga, oh. Daming bulaklak. Oh. Yan. Kita niyo baga? Oh, mula ako doon. Yun, sa unahan pa na yun. Oh. Ito. Ayos na siya. Ano na siya, buo na ng bakod. Buo na siya ng bakod. Ibig sabihin, may bahay pa dito, oh. May bahay dyan? Babo uraro, oh. Magapang kuy-kuy gala ako uraro. Daming uraro, guys. Alam nyo ba yung uraro? Uraro. Ito, ganito, pagkain namin dati ito, mga, yung pang merienda namin ito, eh. Ganito, oh. Mamaya, ako ang gulok. Wala pa masyadong bungang alaman. Yan, oh, dami, oh. Mm. Dito pala marami niyan. Mm. Mm, ganito kalapad yung ano. Astig yung ano, oh. Tapos din lang banda, mayroong mga babuyan dyan. Ayan. Ito, tapos malapit siya sa N I A, oh. Ayan, may mga puno ng lansones sa loob. one, two, three, four, five, six, seven. Dami palang nakuha ang ano eh, lansones. Pasok tayo. Ano, lansones, oh. May mga guyabano pa yun, oh. May puno ng nyog.
Diba? Hindi na siya lubo dito.
Bababa lang yung mga
Ayun guys, oh, may bunga na oh. Native lang siya pero matamis naman yung native na yun. Sa Davao. Bali, bali one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight na lansones. eight pa lang nabilang ko. eight. nine yung isa. nine, ten, eleven. eleven pala puno ay. eleven puno na lansones na nagabulaklakan na. Di pa naman ganun kadami yung bunga pero okay na rin. At least pag nagbunga siya ay ano, pag nagbuo siya, meron ng ano, ayun oh, daming bulaklak guys oh. Kita niyo ba ito oh? Daming bulaklak oh. Ang dami. Oh. Daming bunga oh. Daming bunga-bungahan. Bulaklak. Aroy, dami talaga ti. Wow, kakatuwa naman. Tapos yun oh. Ito yung pinakamalaking puno dito eh. Sa labing isang puno ng may mga maliliit pa, may rambutan pa. Ito may avocado. May suha. Diba? Habang nasa ibang bansa si ate, may aasahan siya. Pag uwi ay meron na siyang punta-puntahan, di ba? Hmm, tama lang ito, te. Nakabili ka para habang nagpapagod ka dyan, may nag-aabang na sa'yo dito. Hmm, yan, oh. Daming bulaklak, mga lods. Oh, tingnan mo naman pag nagbunga niyan, hitik yan, oh. Dami na namang apo ni Mama Beauly ang <laughs> sasakit ang tiyan. <laughs> Kakain ng lansones. Diba? Bakit ka pa bibili ng ano yan? Mahal din ang kilo ng lansones, diba? ninety ang pinakamamura. Hmm. May niyog. Ito, guyabano. Isang taon lang to. Baka mamunga na rin to. Hmm. May saging. Nalugi, may avocado. Sari-sari na pala ang tanim dito. Malapad na rin ito. So, yun lang. Masyado nang mahaba ang aking pagtutour. So, sana ay um, nagustuhan nyo ang mga pinakita kong mga ano sa video.
Salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang mag-follow, like, and share. Mamaya ipapakita ko sa inyo na pagkuha ko ng uraru. Yeah, another video natin yun kasi masyado nang mahaba. Bye! Magandang araw!